Kawawa yung aking mga bulaklak dahil naaapakan ng manok. Dahil dito sa aming lugar, hindi uso yung ikukulong yung manok. Malaya yung mga manok. Kaya yung mga pananim, ayan o, ang ingay ng mga manok, may nangitlog siguro. Kaya yung aking mga bulaklak ay sirang-sira. So, ayan yung aking mga bulaklak. And, ayan, ito yung mga matitigas na mga bulaklak. Ito, ito. And then, ayan. Ito yung ating kulay pink. And then, yan ang ating kulay orange. And, ito, inayos ko nga pala yung aking rosas. Ito. Rosas, wala pang bunga. And then, ayan yung isa nating kulay pink dyan. And then, ito yung lemongrass natin. Lemongrass yan. Ayan. And then, ito ngayon, kukuha ako ng kamatis. Dahil nga yung aking kamatis ay nakagawa ako ng kulambo ng aking kamatis. And then, kukuha tayo ngayon para ating i-transfer doon. Makapagtanim tayo doon sa may kulambo ng kamatis. Ayan, ang tataba ng ating mga kamatis. Ito yung native, napakaliit na kamatis to. Kung mas malaki pa ata yung Jolen. So, ito yon native na kamatis. Ayan. Ta-transfer ko doon sa ginawa kong kulambo. Ayan. So, ayan nga yung aking nagawang kulambo para sa aking tanim na kamatis. Ikukulambo ko sila dyan dahil nga yung aming lugar ay malaya yung mga manok. So, pag wala yung kulambo, walang katagalan yan. Sisirain ng mga manok yung mga pananim ko. Ayan, yung loob niyan ay may tanim akong mga kamatis. Kamatis, may kamatis na ako dyan sa loob. So, ayan, nilagay ko na yung kamatis sa loob and then, ito na yung ating kulambo. Sana hindi masira at hindi mapasukan ng manok dahil yung kulambo na to ay luma na, may mga, ayan o, may mga butas-butas na rin. Kaya lumang kulambo na to, hindi na nagagamit kasi sobrang siguro tagal na. Ito yung mga bigay noon na kulambo. So, ayan, magtatanim ako ulit ngayon dito sa loob. Ayan, papasok tayo ngayon dito sa ating kulambo dahil ito yung ating itatanim. Itatanim natin itong kamatis na to. Ito naman yung native na kamatis. Yung natanim ko dito, yung malalaking kamatis, yung dito na sa loob.
So, ayan, natanim na natin yung ating kamatis na native. So, ngayon, okay na to. Hahayaan na natin ito dito sa loob. Sana hindi pasukin ito ng manok para hindi masira. Dahil dito sa aming lugar nga, paulit-ulit kong sinasabi, ano, na yung aming lugar ay malaya yung mga manok, hindi nakakulong. So, kung ano yung gusto nilang sirain sa mga tanim, kaya kung mapapansin nyo yung aming kapaligiran ay hindi siya malinis, hindi siya yung maraming garden sa paligid dahil wala din kaming pang bakod sa aming area. Sana kung mabakuran yan ay malaya kang makapagtanim para yung ibang alaga ng ibang tao, yung kambing, yung kanilang manok ay hindi mapupunta sa ating kumbaga sa ating compound. Kaso mo dahil malaya, open lang lahat, kaya hindi mo pwedeng anuhin yung manok ng iba. Kasi nga kami din naman ay marami din kaming manok na mga native, pero maliliit pa lang, hindi siya yung araw-araw mo pwedeng katayin, maliliit pa lang. So kaya ayun, hindi natin pwedeng matanim ng malaya yung ating mga pananim. Dahil nga ayun, yung mga manok na ito, yan, mga manok na yan ay maninira ng tanim. Yan. So ngayon iulitin ko nang ilalak yung aking kulambo. Kailangan ko nang ilak ulit. Yan, para hindi pasukin. Sana hindi mapasukan ng mga inahin. Kasi pag yan ay napasukan ng inahin, naku, wala na. Talagang kukudkurin niya lahat yung mga lupa dyan. At eto namang sakong ito ay may itinanim akong patatas. Parang nasira na hindi tumubo. Ayan, hindi nga tumubo yung aking patatas. So ngayon wala nang patatas dito. Bakit ganun?
Yan, wala na. Hahanap ulit ako ng patatas nito para maitanim ko dito. Binuhos kasi ito, natumba yung sako, binuhos ng mga alaga din. Ayan, ang daming nahulog ng mga niyog namin. Galing dito sa maliit na puno na yan. Ayan, oh. Yan yung maliit naming puno, pero napakarami naman ng kanyang bunga. Pero pag naubos na yan, wala na yata ang kasunod. Maliliit pa yung mga kasunod niya sa taas. Ayan, oh. Pero ang dami niyang bunga. Ayan, oh. Kung panggata mo lang andyan, oh, marami. Ayan, nahulog. Ayan, oh, yung mga pwede ng panggata. Ayan, nasa ilalim lang. So, kung marami kang tanim na gulay, wala ka na rin sanang poproblemahin dito. Dahil nga andyan na yung mga panggata natin. Ayan, oh. Bago na namang nahulog, oh. Ayan. Ayan, ang dami nating panggata. Sobra.